So ang sabi ko lang po is pasuyo na lang po ng bata, baka po maaksidente, lumusot, matusok yung paa, sabi kong ganun.
Sinabihan mo yung magulang na nakarinig.
Opo, tapos tinanggal po niya yung bata. So humingi po siya ng pasensya. Tapos nung mga ilang araw po, nag-email po yung customer. Bastos daw po ako, pinahiya ko daw po sila.
Okay.
Mukhang mainit na mainit daw base sa kanyang statement yung customer. So siguro pressure itong Dali Grocery Store para umano'y mawala siya sa kanyang pwesto. That could be the case.
Para matanggal. Kumbaga, hanggat nakikita kita dyan, talaga tatrabahuin kita matanggal ka. Nakausap po ng staff ng Bitag Operations and Sales Manager ng Dali Everyday Grocery Store at tumanggi silang sumagot sa interview. Kapag kayo tinawagan, pinagkalooban na marinig ang inyong panig. Pag tumanggi kayo sa disenteng pagtatanong sa inyo, isinuko niya ng inyong karapatan. Ibig sabihin, may tinatago kayo.
Ako po si Jomar, isang store manager sa Dali Grocery na nagreklamo po na tinanggal ng company namin dahil po sa isang reklamo ng customer na nilagay po yung bata sa lagayan ng box at sinaway ko lang po siya na pwedeng patanggal yung bata dahil baka po maaksidente. Ngayon po ay biglang nag-email po yung customer na ang sabi ko daw po ay bastos daw po ako. Then ginawan po ako ng suspension ng company ng 7 days. Noong July 30 po ay tinerminate nila ako na wala man lang magandang investigasyon sa nangyari. May kasabihan po tayo na customer is always right, pero hindi naman po laging tama ang customer. Tulad po niya na tama po ang ginawa ko sa aking trabaho, pero ang mali po yung nireport nila at tinanggal ako ng kumpanya.
Binigyan ko ba ng pagkakataong pagpapaliwanag?
Hindi na po sir, kasi nung pagpunta po nila doon is pinanood po sa akin CCTV.
Okay.
Tapos
Ano nakita mo sa CCTV?
tumatalon po yung bata. So sinaway ko lang po sa may lagayan po ng box.
Tinatalo yung bata sa... Bakit mo sinaway yung bata? Anong nakikita mo? Baka posibleng disgrasya or
Kasi po ano eh, may screen po kasi yung ilalim. So ang sabi ko lang po is pasuyo na lang po ng bata, baka po maaksidente, lumusot, matusok yung paa, sabi kong ganun.
Sinabihan mo yung magulang.
Opo, yung magulang po. Dalawa po sila eh. Yung lalaki po yung nakarinig.
Sinabihan mo, nakarinig.
Tapos tinanggal po niya yung bata. So humingi po siya ng pasensya.
Humingi siya ng pasensya tapos tinanggal.
Opo.
Okay, dahil nakita niya, mali nga naman, kapakanan ng bata niya kapag na-injure yan, eh, endangerment doon sa magulang na nagpabaya.
Opo. Tapos nung mga ilang araw po, nag-email po yung customer. Ang sabi po sa email is bastos daw po ako, pinahiya ko daw po sila.
Okay.
Eh ang sabi ko po kasi is pasuyo na lang po, patanggal po ng bata. Baka po kasi maaksidente, sagutin po ng company.
Okay.
And naka-duty din po ako. Once maaksidente is cargo ko din po siya.
Okay. Nakausap po ng staff ng Bitag Operations and Sales Manager ng Dali Everyday Grocery Store at tumanggi silang sumagot sa interview. Ito yung sinasabi namin. Kapag kayo tinawagan, pinagkalooban na marinig ang inyong panig. Layunin namin hindi kayo husgahan, hindi kayo medyo upakan, kundi pakinggan kasi nagrereklamo dito. So may karapatan kayong tumanggi, may karapatan kayo hindi.
Pag tumanggi kayo sa disenteng pagtatanong sa inyo, isinuko niya ng inyong karapatan. Ibig sabihin, may tinatago kayo kung titingnan kahit sinong legal dito ang makikinig. Pero ayon sa kanila, dumaan daw sa due process ang ginawang pag-terminate kay Jomar. Ilang beses na rin daw pinadalhan ng notice to explain at notice of disciplinary action. Hindi lang kasi isang beses na may natanggap na isang reklamo laban kay Jomar dahil may attitude daw ito, kaya nagpasya silang tanggalin ito. Totoo ba lahat ng sinasabi ni Jomar? Kasi may attitude problem ka raw, hindi lang ito yung beses na medyo narereklamo ko ng mga customers or ano ba?
Ay, hindi po sir. Yung last po kasi is yung kasama ko po sa trabaho. Kasi nasanay po kami na parang tropa-tropa lang po.
Okay.
So, nung nagbibiroan po kami is di ko po alam na nag-report po sila. So, sinuspend din po nila ako ng 15 days. Tinanggap ko naman po yung kasi mali ko po.
Anong ginawa mo dun sa kasamahan mo?
Parang may hindi po ako magandang nasabi sa kanya.
Okay, may nasabi ka hindi maganda.
Opo, tapos yun, binaba din po nila ako notice to explain, explain ko po doon. Then sinuspend po nila ako ng 15 days.
Anong explanation mo doon sa ginawa mong pagsabi ng hindi maganda sa kasamahan mo?
Pag nag-uusap po kami sa tropa-tropa, although manager po ako, dapat po pala hindi ganun. Kasi bandang huli ako din po yung isusumbong nila na mali.
So, yun ba ang dahilan tinanggal ka dahil may kunting, problem ka sa mga kasamahan mo? Sinuspend ka rin?
Opo, sir, tinanggap ko po.
Wala.
Ang pangalawang report po kasi sa akin, bali pangalawang report po yung sa customer po. Ang katwiran po ng sales manager namin is may record na daw po akong ganun, although binabago ko naman po. May record na daw po ako na ganun daw po ako sa mga kasama, sa tao, although binabago ko po siya, tas binabaan po nila ako ng dalawang papel po. Isa po nakalagay dun is threatening. So, kino-question ko po sa kanila bakit may...
Threat, bakit? Sandali muna. Anong ibig sabihin ng threatening?
Hindi ko po is...
Nagbanta ka ba?
Wala na, yun nga po, hindi ko naman po pinagbabantaan yung customer, pero parang may binaba po siya sa akin na threatening. Kaya doon po, binabaan po nila ako ng 30 days na suspension ulit, tapos termination of employment.
Meron ba talagang threat na ginawa mo sa customer? Na sinabi ng customer?
Wala po, sir. Kasi ang sabi po niya is, araw-araw daw po nag-email yung customer pag nakita daw po ako dun. Kumbaga gusto daw po akong palipat or patanggal ng customer.
Mukhang mainit na mainit daw base sa kanyang statement yung customer. So siguro pressure itong Dali Grocery Store para umano'y mawala siya sa kanyang pwesto. That could be the case, yes.
Para matanggal. Okay, pinag-initan.
Yes.
Nabubuisit dahil sa, kumbaga, hanggat nakikita kita dyan, talagang tatrabahuin kita matanggal ka. Parang ganun.
Yes.
Kung ikay nagkasala at nagkamali sa isang kumpanya, hindi agad suspension. May warning muna, the first warning, the second warning, and the third would be, well, suspension yan. Pangatlo. And the fourth would be, well, siguro naman, <laughs> termination na yan. Wala ka bang Warning man lang na memo na sinasabi pag hindi ka nagbago, itong gagawin namin.
Ang ginagawa po kasi nila, Sir Ben, is pag may nagawa pong violation ngayon, hindi po nila kagad ibababa. So pag may nagawa po kang violation ulit, sabay-sabay po nila ibababa sa yung violation.
So, nagpupondo sila.
Iniipon. Opo, iniipon po nila.
So, ilang violation bang nagawa mo?
Sa customer po, tsaka dun po sa kasamahan ko po. Yun naman po, tinanggap ko naman po yun.
Dalawa.
Sa customer lang po hindi ko matanggap na tinanggal po nila ako ng tama naman po yung ginawa ko.
Tinanggap mo. Okay, sige. Para paintindi ko sa'yo, masyadong emotional kasi. Pag nakikinig sa atin yung sa Labor and Employment Officer ng DOLE NCR. Magandang umaga po sa inyo, Cordelia de los Santos.
Good morning, Sir Ben, Sir Carl, at saka po sa mga tagapakinig po ng BITAG.
Oh, yeah.
Doon po sa ating Department Order number 147 series of 2015, matatanggal lamang po ang isang empleyado kung iyon po ay may nacommit siya na just or authorized cause of term, na nasunod po or may observance po doon sa due process po na tinatawag po natin. Doon po sa kaso po niya, so just cause po siya pumapatak. Under din po doon sa Department Order 147-15, meron po tayong standard pagdating sa just cause. Hindi po ibig sabihin na mayroong mga violations or acts committed under just cause, pwede na po siyang i-terminate. So dapat po meron po siyang sinusunod na standard.
Well, alam naman po natin may series of memorandum muna to warn the employee, which we call the due process. Alam naman natin yung mga Department Order number 147-15, eh, yan ay in addition, para maging malinaw yung sinasabing mga patakaran sa loob ng sinasabing mga departamento o yung mga alituntunin para magtanggal ka ng empleyado.
Apo.
If I were to do an oversight, ma'am, dito sa ginawa ng employer, kung titingnan ko rin naman doon sa standard na sinusunod ninyo, I still feel na unjustly na-terminate po yung empleyado kasi number one, there weren't any series of warning or memorandums to that effect, warning him of the first offense, that if committed against, there will be another warning before you terminate a person and make sure na he understood that's a due process.
Apo.
Marinig ang kanilang panig and maybe you invite them and summon them and just make sure the everyday people, the simple people, simpleng tao, maliliit na tao, nabibigyan po natin ng sinasabing karapatan. Kaya po nandyan yung gobyerno po natin para ipairal po yung tamang mga, well, mga polisiya na napapaloob na dapat sinusunod din ng mga employer tulad nito pagdating sa pagte-terminate ng mga employees, ma'am. You agree with that, ma'am?
Yes po, yes po. We certainly agree po. Pwede po namin ipatawag yung Dali Everyday Grocery para po sa clarificatory conference po. Para din po malinawan po namin kung ano ba yung mga in-implement po nila doon sa pagkatanggal po doon sa ating complainant po na si Sir Jomar Luis po.
Tama. I agree with you 1,000%, ma'am.
Apa.
I look forward, ma'am, na tatawagin niyo po, ma'am. I'm just trying to stand up dito. I'm not saying tama po si Jomar, but I will waive the right and I will waive and I will give way to your investigation para makita niyo po lahat.
Yes po, yes po.
Ako naman po, fair is fair. Ipairal po natin yung sinasabi mga batas, kaya may gobyerno po tayo, sinusunod po yan, mga batas na hindi po nilalabag, lalo na kapag may maliit na tumatakbo sa amin. Sinisiguro po namin na nabibigyan po ng hustisya sa pamamagitan po ng inyong tanggapan habang kami po ay nakatingin.
Yes po. Thank you so much po, Sir Ben.
Walang anuman po. Thank you rin, ma'am, ha?
Kadalasan with the labor cases na ganito, number one problem between the company and the employee is communication. Lagi nagkakaroon ng problema sa pakikipag-usap, sa pag-explain dun sa empleyado kung anong nagiging problema nila, kung anong kailangan nilang ayusin. Kasi kadalasan, binababaan lang ng papel. Wala nang sinasabi-sabi, wala nang say-say. O nga, nagsasubmit ng notice to explain for the sake of process. Pero not for the sake na para matuto sila. Para lang mag-comply dun sa DOLE, but not really for the employee.
Usap tayo sa baba, ha? Hindi ka namin papabayaan. Siguraduhin na marinig ka, ipatawag sila. Okay ba sa'yo? Alright. Gawin mo lang tama. Pumunta ka sa amin, eh, hindi ka namin papabayaan. Okay?
Salamat po.
Okay sa'yo. Usap tayo. Carl.
Alright. So dito tayo nagtatapos sa reklamo na ito. Ito ang mas pinalakas, mas pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.